Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Oo. Itong binabanggit nyo na digital Seniors ID, ano hong update dito? Anong status?
Napakaganda, marami na rin namang na pumasok sa eGov, no, .ph na app kung saan sila ay magre-register at nang makikita doon na kasama doon ang ating tinatawag na NCSC sa logo nila, so that will be recognizing them as senior citizens. And meron tayong mga gagawin pang improvements on this, no, with the ICT. Pinag-usapan na namin na under sa senior citizens ay yung services na meron sila para at a click of their fingers, eh mas madali nilang makita ano yung mga dapat pwede nilang i-claim pa.
So madali lang 'yon, mag-access ka lang doon sa app and then 'di ba pwede mo rin i-print out 'yon, yung ID na 'yon? Importante dapat parang merong laminated copy. You have that?
Yes, yes.
Oo.
Kasi kung offline ikaw o kaya naman wala kang cellphone.
Oo, kaya may dala kang physical gano'n.
Opo.
Eh, sa yung mga sanay sa mga matatanda, old school pa rin eh. Gusto nila may dala-dala silang pinapakita wherever, di ba?
Totoo yan. Kasi ako din naman, ganun din ako eh. Gusto ko yung nahahawakan. Alam mo, pag nagbabasa ako, kailangan ko printed.
Oo. Pag nasa phone ka, mahirap eh.
Oo, kailangan.
Minsan, eh, minsan wala kang ano, di ba, signal or what, di ba?
Oo.
Eh, kailangan dala mo rin.
Oo.
Yes.
At saka hindi, pag nagbabasa ka, gusto mo printed copy para makapag-notes ka. So, di ba? At saka alam mo may science base yan ha, na pag ikaw ay nagsusulat, mas nare-retain ng mind mo kung ano yung sinusulat mo.
Tama, tama. Yun, yun. Yan talagang pareho-pareho tayo ng mga experience. Ako, Gabriel, ano pa rin ako eh, dala-dala ko pa rin kahit ano, eh, ibig sabihin kahit lisensya, meron, although pwede naman ipakita na ngayon eh, di ba? Senior ID mo nga, pwede mo na lang ipakita yung screenshot eh. Okay naman sa mga grocery at saka sa restaurants eh. Di ba?
Yes, totoo po yan. Pero kasi ang ikinaganda, eto pagka buong Pilipinas ay makapasok na dyan sa Digital Senior Citizen ID, magiging magko-QR code kasi yan. So it's easier really for you to access kung ano yung availments mo by the QR code.
Yes, oo.
And also, it now protects the merchant partner sa business sector. Dahil alam mo kung ikaw talaga ito or hindi.
Thanks for watching!
Tama, tama.
Please don't forget to like, share, and subscribe!